Hello guys, mayong hapon. Have a blessed Sunday afternoon, everyone. So yan, nagsimba po ang buong family. Apat po kami sama-sama na nagsisimba. Si partner, ako, at yung dalawa naming anak. So nagsisimba po tayo ngayon, guys, para mabawasan ng ating mga kasalanan. Char! So ayan guys, patapos na po yung ating misa. Kung may napapansin kayo sa likod guys, oh, may dalawang magnobya at magnobyo nakita sa ating camera guys, nahagip sa ating camera, tumingin po talaga yung naka-white na t-shirt na lalaki guys na oh. <laughs> Ang cute na po talaga guys, no. Na, oh, yeah, tumingin siya sa camera. Oh, nakita niya naka-video tayo. Oh, ngumiti din yung nanay niya naka-pink, oh. Oh. <laughs> Ang cute niya guys, no. Ang cute na guys. Napatingin siya sa ating camera guys, no. <laughs> Yan, oh, napatingin ulit, oh. <laughs> Natatawa talaga ako habang nag-i-edit guys. No, nakita ko yung cute na ano, no, na ulitawo ba guys, or yung tawag niyan ay binata. Oh, eh, napatingin talaga siya sa ating video. So ayan, shout out na lang sa inyong tatlo dyan, no? At sa magnobya na yan, sa kanyang nanay, shout out! Sana nakita nyo ito. Hinintay ko po talaga siyang kumaway guys, pero hindi siya kumaway. Hindi man lang siya nag-hi vlog. <laughs> Ang cute ni magnobya na yun ay.
Because it's Jesus Christ is
Sana din mga Hi, maayong hapon. <laughs> Kapatid ni Am. Hi, Nay. Ikaw lang isa? Oo. Diin sanday, ano? So alam nyo ba guys, si Nanay Maymay na po na yan nakasama ko sa video, yan ang naka-green or naka-blue na t-shirt or damit. Siya po ay malaking tulong din po yan sa amin noong na-hospital ang aming panganay na anak, guys. Pumunta po talaga yan siya sa hospital, guys, at tinulungan kami, guys. Malaking tulong po talaga yan sa amin guys, si Nanay Maymay ngayan, kasi pinagamot niya yung aking anak, yung pinagamot niya sa may manggagamot ba guys, hindi po sa ospital guys ha, kundi sa manggagamot. So yan, nagpicture-picture po kami dyan. Ang pakabait po talaga niya ni Nanay Maymay guys. Malaking tulong po niyan talaga sa amin guys, no. Sobrang nagpapasalamat po talaga kami guys sa kay Nanay Maymay kasi natulungan niya po kami sa ospital. So maraming salamat po sa kanya at maraming salamat po, Lord. So ayan guys, maayong hapon. Yan, nagsisimba kami dyan guys. So yan. Kakatapos lang yung misa guys. Guys, bili kami ng buko. Yan. Ito yung aming binibili dito sa bayan guys kapag kami nagsimba, no? Or kapag kami nagpasyal, ang buko. Kasi ang buko guys, buko walang chemical, juice kasi yan guys eh, pure na juice. No? Makawala pa ng acid. No? Makawala pa ng acid. Apat nung kapulo. Yan guys, magbuko muna kami guys. So ayan guys, nagpasyal kami dito sa bayan guys. Yan yung ating simbahan. So dito po tayo palagi nagsisimba. Yan yung aking Junakis, ang gwapo. Oh, bagay po sa kanya yung binili ko na sunglasses guys. Oh. Ga! Atubang, Nanay. Bulada ng juice. Bulada ng juice. <laughs> Yan, kasama kami, kasama ko si partner guys. Yan. Baka kapag cheese stick, hindi dun. So, sama-sama ang buong family magsimba.
So, sama-sama ang buong pamilya magsimba. Hello guys. Imawi to na imawi. Imawi oy. Din mangihi di. Diaga oh. So yun guys, nandito po kami sa may palengke. Maraming ano dito guys, oh, binta guys. Oh, may mga saging, may munggo. Yan. Nandito kami sa wet market. Wet kay basa kami ng market. Oh. Si Otol guys, oh. Yan yung aming bunso. Bunso na kapatid guys, yan. Hi Danay Bala.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Hi. Oh. Di na tuman. Si Nanay. Ano ba tawag mo na ya? Pangalan na? Ayo mo. Nanay Maymay. Nanay ni John John. Oh, maging nanay na ni John John, no? Binan. Binan na yan ha. Binan na. Kasi, yan. Nobya na yung anak ni Nay, ano, ni Nay Maymay. Ay, hi kay Mama.
Hi Ma. Ate ka na. Uli ka na din sa Iloilo, Ma. Kay na-miss ta na ka. Way may padala sa imo karon kay wa pa may obra. Wala na. Thank you, salamat, Ma.
Shout out din lang lugar ni mama mo.
Shout out sa Tagalite, sa mga pamilya no mga Balinsuna. Okay kayo.
Cebuano, hindi pag Ilonggo kay di na sila nakaintindi. Waray tang nga tundaan.
Okay na na.
Waray bugas.
<laughs> Hindi na ako kamao magbisaya lagi. Okay na.
So yun guys, galing po kami nagsimba guys, no? Nagdaan lang kami dito sa palengke kasi may binili kami. Okay, yon yung maganda na nobya ni Otol. Oh, no, gwapo, siyan, maganda. Oh, si Florian. Florian yan guys ha, si Florian. Hi Danay Bim. Hi, hi bala Danay. Hi vlog. Oh. Hi si John John. Oh. Kaya doon mo yung amiga mo ha. Di mo pagbiyaan ha. Ah, gwapo nga daan niya basi pang mang chicks ka pa. So yan guys, no. Uwi na siguro kami guys kasi pahapon na guys, alas 5 na.
Gabi
Alas 5:52 na, mag alas 6 na guys. No? Napawis ako guys kasi linakad lang namin mula doon sa old market or sa dry market papunta dito sa wet market. Wet kasi basa. <laughs> So yan guys, no. So uwi na kami, kasama ko doon si Leo.
So ayan guys, pauwi na kami. Nakita niyo aming plaza. Ayan po aming munisipyo. So yan, nakita ko po yung kilala namin. Nagbabantay siya. Yan, si Nang Merta. So yan, dadaan kami. Nadaanan namin yung Prince Hypermart dito sa Pototan, Iloilo.
Guys, pauwi na kami.
So dyan po tayo minsan nag-grocery, no? Kasi makabarato po tayo. So yan. Prince Hypermart dito sa Pototan, Iloilo. Nadaanan natin. Para sa aking mga followers na taga ibang bansa, ito po ating flag ng Pilipinas. Welcome to Philippines, guys!
Hello guys! Magandang gabi. So ayan guys, nakauwi na po kami dito sa bahay. Ang sobrang saya po talaga ng aking mga aso. No. So nakauwi na po kami guys. Magandang gabi sa inyong lahat. At yan, hanggang dito na lang yung ating video for today. So yan, maraming salamat po sa inyong panonood guys. At yan, ang guys, pwede niyo po akong i-follow, i-like, at i-share ang video na ito guys. At pwede niyo din po akong i-subscribe guys. Paki-visit lang po ng aking profile at pwede niyo po akong masubscribe. Kapag may nakita kayong subscribe button doon sa aking profile, so pindutin niyo lang po guys at mag-subscribe po kayo. So stay connected with me guys, no. Thank you. Thank you for watching guys. So magpapaalam na kami. Bye-bye. So doon na po sa loob yung aking mga kasama guys.
Thanks for watching.